Nagpadangat og reklamo ang kanhing health worker sa GenSan kalabot sa health emergency allowance nga wala gihapon niya nakuha. Sigon pa niya nga 18,000 pesos iyahang kwaunon nga HEA sulod sa 3 ka bulan.
Last month lang yun siya sa May, sunod karon unsa naman petsa, dugay kay gihatag sa mga ama.
Nang hinaot kini nga mahatag na ang dugay ng ginapaabot nga allowance aron ipamalit og school supply sa iyahang anak sa abri klase.
Daghan na pud nagahulat ana, ma'am ba, kay syempre coming na ang enrollment.
Sa usa ka event sa Department of Health Region 12, nahisgutan ang update sa HEA. Gibutyag pa ni Regional Director Dr. Aristides Tan nga ang gikaingong allowance sa tuig 2021 ug 2022 anam-anam nang na-release. Gani ang HEA sa tuig 2023 ilahan ang ginaproseso.
However, for the claims of 2020, 2021, and part and 2022, we are almost done in paying, except the later part of 2023. We have to pay, subject to availability of cash from Central DBM.
Atul sa inauguration sa Super Health Center sa Alabel, Sarangani Province, bulan sa Hunyo, nakadawat na sab og HEA ang mga barangay health worker niini kinsa ang chairman sa Committee on Health nga si Senator Christopher Lawrence Bong Go, dunay komento kabahin niini.
Ako saad na taga-hearing sa Senado, di ba? Akong ginapukpok yun ng sila Secretary Hermosa o ang DBM. Kay inyo biya ng hinaguan, inyo ng pagpawisan.
Gani hangtod karon, nang hinaot gihapon ang pipila ka health worker nga wala pa nakadawat sa maong allowance nga mahatag na kanila ang pila ka bulan nilang gihaguan. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.